Mga katoto, oh. Oh, palitan na yan, oh. Hmm. Bengkong. Yan na mga katoto, tatanggalin na yung aking rotor disc. So yan, tatanggalin na mga katoto. Hmm. Tapos inisisa na yung mga naka-allen wrench siya mga katoto. Naka-big bolts. Allen wrench. Oh, oh, hirap. Ayusin, pupukpok na mga katoto. Pwede ka na sumayo dito ng badyaw mga toto. Ting, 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 ting. Ito kita niya magatla na mga katoto. Ayan na yung mga ano, masyado na manipis. So kailangan talaga palitan na rin mga katoto. Diba? Sige, pokpok pa more. Pokpokin mo hanggang sumayasayaw si kuya sa harapan mga katoto.
Sayaw, sayaw. Sayaw ka. Badyaw, sayaw.
Nako po, kinatam na ni kuya. Patay tayo dyan.
Rasa. Oh no.
Hindi niya kaya ng yan.
Oh no, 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 no. Yun, okay na, pre.
No, no, no.
Ano dito? Parang stock no. Alam ko iba yung stock. Aftermarket na rin. Kasi uh,
No? G S K.
ah, iba yan. Aftermarket na rin pala yan. Kasi parehas eh.
Na, malinis na.
Ano niya, may nabibili yan.
Ay, pa-plastic na natin to.
Paladagan yung ano yung
Saglit lang pala yan. <laughs> Easy money.
Easy money.
Easy one hundred.
Pakita mo rin.
So, ayan. Same lang sila, kuya.
Yes po.
Yun. So, kakabit na mga katoto. Basic lang pala gagawin. Sa susunod, alam ko na.
Palit. Palit. <laughs> Basic magpalit.
What?
Basic palitan.
one hundred agad mga katoto. <laughs> Na one hundred daw ni kuya.
Angat ko, pre. Sige, pre. Okay. Okay na?
Dapat yan walang sabit mamaya, boss, ha? <laughs> Yan si boss, oh. Oh, boss, kaway-kaway ka konti, boss. <laughs> Shot.
Ayaw. So bago na mga katoto yung aking disc brake. Yun. Yan.
Ya, dalawa ya.
Hindi na siya maingay. Free wheel na siya mga katoto. Kanina ingay kanina yun.
Kaya carbon na ano? Pre, head guard, carbon. Click. Head guard. Click.
Bago pa kasi kaya ano pa yun.
Head guard.
May sabi na konti pa talaga. Pero yung sa oblong wala.
Yung isang carbon mo. Forged carbon na lang daw meron. Patingin daw, pre.